Ayan mga Pinoy, isang magandang araw po at isang mapagpalang araw ng Biyernes sa ating lahat. Bali, si Boy Pinoy po ay walang trabaho. Uh, Lunes pa po yung start ng ating bagong project, kaya mamamasada po muna kami ni Buddy. Uh, maghahabal po tayo. Uh, tara po, samahan nyo kami mamasada. At kung ngayon lang po kayo napadal sa channel ni Boy Pinoy, sana naman po huwag niyo kalimutan mag-subscribe. At pakisama nyo na rin po yung like. Ito po yung ating helmet. Ayan. Ayan mga Pinoy, ayan po si Buddy. Ang matyagang naghihintay lagi kay Boy Pinoy at hindi si Boy Pinoy iniiwan. Buddy, magandang tanghali. Uh, mamamasada tayo. At sana makakuha tayo ng pasahero. Helmet. Yun, mga Pinoy, tara po. Mamasada tayo ng habal-habal. Palusong po tayo ng bayan. Doon po tayo magpila. Shout out po sa mga kapitbahay ni Boy Pinoy. Uh, ay. Ayan mga Pinoy, malapit na po tayo sa bayan. Sa bayan ng Del Gallego. At doon po tayo nagpipila. Ay, pasensya na po kayo kung medyo magalaw itong ating camera. Ah, doon po sa patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel ni Boy Pinoy at doon sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy. Maraming maraming salamat po sa suporta at sa tiwala niyo. Sana po huwag kayo magsawang suportahan si Boy Pinoy T V. Yan, nandito na po tayo sa bayan.
At dito po tayo nagpipila. Dito. Pare.
Vlog yata.
Oo. Nag nagba-vlog ako. <laughs> Baka makabili siya ng kahit panggasolina. <laughs> Ayan mga Pinoy, shout out po sa kumpare ni Boy Pinoy, si pareng Edgar. Saka sa mga kaibigan ni Boy Pinoy, ano po sila. Dito po tayo nagpipila ng habal. Ayan po. Oh. Ayan. Maghihintay lang po tayo ng pasahero. Ayan po. Salamat po, Nay. Ayan mga Pinoy, ang unang pasahero ni Boy Pinoy uh, dito po sa Mansalaya, galing ng bayan ng Del Gallego. Ayun po. At pabalik na po ulit tayo ng bayan. Doon po tayo nagpipila. Ah, nakaisang pasahero na tayo mga Pinoy. Salamat naman po at nakabiyahe na tayo kahit isa pa lang. Tara po, balik tayo. At ito po ang ano, tulay ng Kinalangan at Mansalaya. Nagdudugtong po ng barangay Mansalaya at Kinalangan. Sa unahan po ng Mansalaya, marami pa ring barangay na kasunod. May Tabion, Bagong Silang, Santa Rita.
Ako tagatawag. Ayos na. Iwasan yung koleksyon namin. Isa po.
Yan.
Di may santayada ko mamaya hapon. May nail cutter ka, boy? Ito ito kailangan maglakad.
Cutter. Oh.
Shout out kay Boy Pinoy T V
Shout out po sa mga katropa ni Boy Pinoy na naghahabal.
alias Kadumi. What?
Ayan, nakapila na po ulit si Buddy. Nakaisang biyahe pa lang po tayo. Pero, oh, kanina pa ako ay wala pang pasahero, isang biyahe pa lang.
Boy.
Ah.
Nang babato na.
Ah, yan mga Pinoy, pauwi na po tayo ng Barangay Kinalangan, doon po sa bahay ni Boy Pinoy. At umpisang tanghali po hanggang alas dos ng hapon. Bali, naka isang biyahe lang tayo papuntang Mansalaya. Kaya po ang kinita natin, bali ano lang, singkwinta pesos mga Pinoy. Ayan mga Pinoy, malapit na po tayo sa bahay. At yan po ang bahay ni Boy Pinoy. Tara po, pasok tayo. Ang kinita po natin sa paghahabal, singkwinta pesos lang mga Pinoy. Ba, ba't yan yan yan? Ba't bukas ang pinto ko? Yan nabuksan yan.
Ito mga Pinoy yung kinita po natin sa paghabal. Oh. Naghabal po kami ni Buddy. At ito po yung kinita natin. Isang biyahe lang po tayo galing bayan ng Del Gallego hanggang Barangay Mansalaya. Uh, umuwi na po tayo ngayong hapon at wala na pong nadating na pasahero. Kaya, pero ano po ito? Uh, pwede na itong pambili ng ulam natin mamaya mga Pinoy.